Are currently being processed.
Okay, papakita natin yung max.
When you mean being processed, what does that mean?
Pag yung max settings ng ating mga satellite box, signal man or or satellite.
Okay, uh, that's a good question because uh, when we say process, we mean re revalidate, re re.
Ito yon. Pakita natin kung ano, ano. Yan. Dapat
Sa nakalipas na tatlong linggo, mula four thousand cases per week, ngayon five to six.
one hundred eighty-five. Yan yung max, yung pinaka the best. Yan yung pinaka the best, one hundred eighty-five.
Is the last game of our Wednesday quadruple header to kickstart round two.
Yan ang max niya. Yung strength signal niya dapat laging one hundred max. Yan. Yan. Yan ang pinakamalakas na signal.
Uh, pangalawa, sa datos natin ng hanggang October seven ay umabot na sa over one hundred fifty-one.
Dapat. Kasi mamaya ipapakita ko yung graph, yung, yung satellite graph. Kasi kami lang mga technician ang meron ang gumagamit nun. Okay, bali ito yung ano, yung polarity ng aking satellite. Yan, pipindutin ko yan para mag-, lumabas na two seventy tsaka one eighty ang polarity. two seventy ang orientation, one eighty ang polarity. Yan. Yan ang pagka kami nagsiset up ng mga satellite. Yun namin tinitignan. Tapos, ito naman yung spectrum. Yung signal natin. Napakaraming satellite sa buong mundo. Ayan o. Oh. Asan yung, sat-, yung spectrum? May spectrum dito. Papakita ko sa inyo mamaya yung ano. Pakita natin yung spectrum. Yan na, yung spectrum niya. Ayan. Yun. Naglo-loading pa yan, mga one hundred percent ng mga data. Doon sa signal, sa bawat ano. Kaya dapat talaga, uh, mga, eh, sinus, ano yan, hindi yan basta.